Hindi lang sa salita kundi pati na rin sa gawa. Yan ang pinatunayan ng inyong mga lingkod bayan sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, Baguio-Benguet Chapter pagdating sa pangangalaga sa kalikasan. Kaya naman noong Sabado, August 16, imbes na mikropono at kamera, mga pala at punla ng puno muna ang hawak ng mga mamamahayag sa taunang Broadcastreeing. Isa na rito si radio DJ na si Christian.
Una-una, meron tayong mga medium, meron tayong mga avenue na kung saan tayo ay tinitingnan ng mga tagapakinig, ng mga manonood. So mahalaga na tayo rin yung nagse-set ng example para sa kanila na tayo mga media, hindi lamang po tayo nagsasalita, hindi lamang po tayo nagsusulat, but at the same time, we also do these humanitarian works na pwede rin po nilang i-benchmark to their community.
Maliban dito, nagsisilbi rin itong pagkakataon para mapalakas ang samahan ng mga mamamahayag magkaiba man ang kanilang mga istasyon.
Mahalaga rin ito mga gathering na ito kasi we got to meet other friends, we got to meet other media outlets para magkita-kita rin. So mahalaga itong mga bagay na ito para, there will be a common ground for us media.
Ang KBP Broadcastreeing ay taunang aktibidad para palakasin ang kamalayan at pakikiisa ng mga mamamahayag bilang tugon sa lumalalang climate change. Sa ika-18 taon ng aktibidad, sama-samang itinanim ang 100 mga coffee seedlings at 30 mga pine trees.
More than us just talking, pero at least kami din, we walk the talk. Kung ano yung ina-advocate din namin pagdating sa, <laughs> syempre marami ka rin nasasabi tungkol dun sa mga puno natin dito sa Baguio. So bukod dyan, gawin na rin natin yung parte natin na makapagbigay din tayo ng at least alaga man lang sa kahit na maliit na paraan. So
Bukod sa mismong pagtatanim, naging malinaw ding mensahe ang aktibidad ng pagkakaisa para mas mapalawak na ang paglaban sa climate change.
Ngayon, natutuwa tayo dahil maraming sumuporta sa KBP, mga iba't ibang KBP member stations, ang mga private sectors na nagbigay po ng kanilang mga suporta para sa taon na ito ng KBP Broadcastreeing. So more or less mga nasa 6 na po na mga tao lahat ang nakasama natin dito po sa South Drive. And
Kaya hangad ng pamunuan ng KBP na maipagpatuloy pa ito.
Hopefully hindi matapos ito na magtuloy-tuloy hanggang sa mga susunod na henerasyon ng mga broadcasters.
Sa bawat punlang itinanim, kasabay ang panata ng mga mamamahayag na ang tunay na serbisyo publiko ay higit pa sa salita, kundi makikita rin ito sa gawa. Ron Maranan, RNG News.